guys, at mabakay na natin to. mama, we to do um, tapos yung tumbo to i-remove -re din natin mama gotcha uh, Sayang so, ka kayo rin natin dito. Pero, bago natin yung kakayorin, kailangan natin maglagay dyan na asin. yan nga, ya guys. Uh, dito ng asin. Ayan! na Ayan! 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 at saka natin siya kakayo rin. Yan. siya guys. Ano ah. lang ako magkakayod. Ito guys, ayusin ko lang yung camera ko. Yan. Hmm. Tapos para, para ka lang nagkakayod ng iyo. Ganyan. Ah. Tapos paikot. ikot hmm. Paikot siya. At huwag natin isasama syempre yung balat. Yung laman lang sa mga hindi pa maalam ang ni nito, ganyan lang siya guys. Katapat lang. Saka huwag mong didiinan na masyado kasi pag diniinan mo siya, ang laki ng pagkakayod niya. Ayan. Kailangan yung hindi masyadong madi ng pagkakayod niya. Para pino yung lalabas na na ano, yan siya. guys. yun lang. Ano yung mga bayos Napaka simple lang yan. Oo, sa so una, mahirapan ka. Sa so, palagay mo, okay na to. Ayun. Okay na siya. Ayun, guys, next ulit. hindi mo lang didiinan na masyado ang pagkaka ano mo rito sa ano, kabayo. Ganyan. Kasi pag nadiinan mo siya ng nadiinan mo o madiin ka pagkahayod mo, laki ang bigay sa iyo ng pagkaka ano nito. Tawag yan? Yung laman, ganyan. Dapat pino lang. Para kung halimbawa i-stack nyo siya guys, Masisip-sip siya Agad ng atin Hindi siya agad masisira Saka Ito kasing santol na ito nag i talaga kami nito taon-taon Para kung halimbawa Gusto mong makain Meron tayong i Saka sayang naman kasi guys Kung halimbawa hindi natin siya Aanihin at pababayaan na lang natin Nahulog sa pool kaya ang ginagawa namin dito sa probinsya kapag ganitong ano, bungahan ng mga prutas like santol, talagang pinagtsatsagaan namin tong anihin. Pagkatapos ay i-stack namin sa mga lagayan. At saka nga pala guys, take note nga pala sa mga gustong mag-stack nitong hinayod na santol. Huwag nyo po pala ito guys, huhugasan pagkatapos kayo rin Ayan, ang technique lang dito guys sa pagista kailangan maraming asin Ayan, totoo yan guys kasi ang asin ang nagsisilbing pampatagal nito para hindi sila masira huwag na huwag nyo pong para lang masabing maputi ang inyong kinayod hindi po kasi madaling masira kapag nilalagyan po ng tubig o hinuhugasan ng tubig yan po yan kung so, nakikita nyo nagpupula siya so ang gagawin nyo lang po yan kaya marami siyang asin ilalamas lang po natin siya sa asin yan yan Ganyan na siya po. Diba guys? Nabalik na siya sa kulay. Puti. Yan, technique niyan guys. Maraming asin. Kaya kung gusto mo mag-gayod niyan at gusto mo maputi, ang technique niyan, damihan mo lang, damihan mo lang siya ng asin. Sa yun din ng paraan para tumagal din inyong itong inyong i-i-stack na sandal. Ganyan lang siya, guys. kasi siya na kayo, guys, sa aking anak na pagdadal-dal-dal-dal. Kasama ko kasi siya dito sa bundok. Uh, ano kami guys sa sako kami ng santol susubukan namin ma ubus makayo dito ngayong maghapon okay. Guys. yeah guys thank you so much guys for watching sa mga hindi pa nakakapag follow dyan sa akin Please follow for my, follow nyo po ako sa aking Facebook page. Ito pong Lorna Villahin tapos yung Lorna Bell, yan. Ito po yung aking second Facebook page. Yan, ire-remove lang natin guys yung buto. Hindi natin yan isasama guys. Yan. Dun. Dun. At, yun nga guys mga di pa po nakakapag-follow dyan sa aking Facebook page, follow nyo naman po ako. Thank you so much. At sa mga masisipag kong manunod dyan sa aking Facebook, salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo patuloy na support sa aking channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Guys. Yan, guys. Yan lang guys. Thank you so much for watching everyone. Bye!